Are we allowing this kind of setup wherein we cannot identify the legality and illegality of that different ano? Kasi ang dami nila ah. Ang tanong, paano nyo na-abate tong ganitong klase na kung saan nananakawan ng ating gobyerno? Dahil na nga, yung legal, ginagawa pa nilang illegal. Yung sugal, ginawa pa nilang illegal. Nakaasa kayo doon sa monthly na binibigay. So, hindi nyo na tinitignan kung ginagawang illegal o legal yung pinapasok na pera.
Opo.
As long as nag-guaranteed kayo sa perang matatanggap nyo, that's it and that's all.
Opo.
Ay, naku po. Eh kasi, basta nakatanggap kayo ng pera kahit sa illegal yan, tatanggapin namin. That's it? Yes or no?
Sorry po, hindi na namin alam na illegal. Basta po sila ay STL agent namin.
Yun na nga eh, hindi nyo alam na illegal eh.
Mention ko lang, sir, si GM Mel Robles, sir. Pinatawag po kami sa opisina niya. So ang nangyari po kasi, merong legal, a few steps away yung illegal.
Pero matanong ko po kayo, meron na ba kayong inalisan ng prangkisa dahil sa pagbabiolate ng inyong circular?
Sino ba? Parang may mga nataterminate naman po kami.
Ano ang dahilan?
Yung iba sa... Meron na ba sa atin?
Eh,
Wala naman.
I do not know, Mr.
Wala naman.
Chair, whether the resource persons from PCSO are the proper persons who would answer the questions.
But why do you allow this kind of setup wherein yung mga lugar ng ating mga kababayan, ginagamit ang kalye, ginagamit yung mga bahay nila, which in relation to Republic Act 9278, eh, ano yan, may liability sila dyan. How do you find out yan ay mga illegal o legal? Sige, General RD.
Your Honor. First of all, yung mga nangongolekta para dun sa legal, naka-uniform po yan. Meron po siyang identification card. May times po na yung mga pulis po natin, nakakahuli sila ng walang ID, hindi naka-uniform. Hindi naka-uniform. Pag nahuli nila yon, maya-maya meron ng certification galing dun sa company na employee nila yung tao. So, ang nangyari is hindi na namin fina-file po yung kaso, Your Honor.
Hindi, tama yun, RD. <clears throat> Kasi, nakuha kita doon eh. Doon, malalaman mo yung identification kung sino ang legal sa illegal by giving up the IDs, ano? Okay, yun ang ginagawa nila eh.
Yes, Your Honor.
But this kind of setup wherein you put up yung betting station doon sa mga ganitong klase ng ano, are we not inviting our people to, di ba, dapat hindi nga natin masyadong pinapatronize yung sugal eh. But unfortunately, yung pag-identify kung ito ay legal o illegal, di ba? Through the different IDs, ano, hindi mo ma-identified. So sa dami ng ganitong klase ng mga ng koleksyon ng mga betting, can you kindly tell this committee kung lahat yan na nakapalibot sa buong Calabarzon, lahat yan na nakapalibot sa probinsya ay ma-identify natin legal o illegal?
Do we have that kind of na power or strength or structure to identify all those betting ano? Kasi ako nakikita ko yan eh sa bayan ko eh at sa ibang lugar eh pag bumibisita ako, halos lahat para silang mga ano, tawag doon, yung kabute na halos lahat ng kalye merong ganito. That sometimes parang nag-iisip ako, paano kaya na-identify ito kung legal to o illegal? Considering that our manpower sa ating structure ay limited tayo.
May I call on the PD of Laguna to please answer the question? Thank you.
Okay, PD.
Thank you, Your Honor. In fact, thank you, sir.
You're recognized. Sige, go ahead.
In fact, yun po yung mga subjects natin for illegal gambling operations, yung mga nasa kalsada po. However, gaya ng sabi ni RD namin, na upon arrest, doon na sila nagpe-present ng mga certificate nila and IDs doon sa fiscal's office. So, isa po yun sa coordination namin with the STL operators, requesting them at least to provide us copies of list of their employees para during our operation, at least alam na po namin agad kung sino po yung mga legal employees nila po, sir.
Hindi, okay, PD, no? <clears throat> Medyo ligaw ako doon sa sagot mo. Sino ang sa PCSO na nandito? Yan, PCSO, meron pala tayong invited. Are we allowing this kind of ano, setup? Wherein we cannot identify the legality and illegality of that different ano? Kasi ang dami nila ah. As in talaga. Ngayon hindi mo ma-identify kung sino legal at legal doon.
Chairman, Chairman.
Yes, Congressman Paduano.
Anyway, hindi pa ako tapos doon. But in relation to that, Mr. Chairman, actually, if you really study about it, no? Kung parang kabuti na naglilipana yung mga so-called betting station, problema talaga yan ng PCSO at saka ng local government. Because unless otherwise, they have the permit from the local government, pwede sila mag-operate. Di ba PCSO, tama? They have to get a permit from the local government for a betting station, ha? For a betting station.
Bale po, PCSO yung nag-approve ng station ng STL.
And but they have to get a permit. Di ba? Sa local government?
Meron po kayong, meron pong law na parang pag ano ng PC, national government, hindi na nako-cover.
Hindi mo alam?
Meron po kaming ini-issue na exemption.
No, but what I'm saying is the betting station, not the ano ah, hindi yung mga kobrador ah.
Opo. Opo, kasi po, bale,
Oh, so you are saying in this committee that because there is a franchise coming from the PCSO, though all those betting stations don't need to have a permit from the LGU?
Opo, may ini-issue pong exemption based sa Supreme Court decision.
Supreme Court.
Opo.
Pending pa yung Supreme Court ngayon o may finality na?
Di po, approve na. Dati pa po. Same with Lotto, Agents namin.
Okay. Okay, I will not discuss about DILG, about betting station permit, business permit, business permit.
Hindi.
DILG.
Sir, sa pagkakaalam ko ho, meron nga pong ganong batas na hindi na kailangan kumuha ng business permit. However ho, yung ho na-observe namin, hindi ho mismo yung business permit ang binabayaran, kundi yung mga ibang sanitary permit et cetera.
Business permit?
Yun yung hinahanap ng ibang munisipyo.
Congressman Paduano, if I may, no? Para hindi tayo, ano, ito susugan ko lang sa iyo. Medyo naligaw na tayo doon eh. Yung sa permit, okay yun. Kasi we have discussed that. I remember, tama si Congressman Acop, when we were together with Congressman Danny Suarez during that time, we have discussed that lengthily eh. And we were able to find out that the franchise that being issued by the PCSO does not need, no, yung sa local government, no. And we subscribe on that, yung mga station, betting station natin na nakalagay. Allowed yan. But ito yung tinatanong ko kanina pa eh. From the moment na tumaya na yung tao, nakuha na nila yung mga <clears throat> taya, ililipat na nila to ngayon sa estasyon, doon sa anong pa tawag doon, parang pondohan, para anong tawag doon, meron silang tinatawag na pinaka-station, doon na nila dadalhin yung pera eh, noong mga nakakubra eh. Anong nangyayari dyan? Doon nangyayari yung pagbibiyak eh. Na nilalagay nila sa legal, saka nilalagay sa illegal. Ang tanong, paano nyo na-abate tong ganitong klase na kung saan nananakawan ng ating gobyerno? Dahil na nga, yung legal, ginagawa pa nilang illegal. Yung sugal, ginawa pa nilang illegal dahil nga binibiyak nila eh. So paano yung ginagawa ang pag-aaresto sa mga taong gumagawa nun? From the betting station, going to the ano, what you call that? Yung pinaka-mother unit nila, doon dinadala yung pera. Paano nyo na-abate yung ganong klase sitwasyon? PNP?
Your Honor, ang naaaresto lang po natin is yung nangongolekta na walang ID, hindi po naka-uniforme.
PCSO?
Pero kung may naipakita na ID at naka-uniforme at nakakolekta siya, then dadalhin niya doon sa station nila at yung sinasabi niyo po na ginagawa nilang illegal yung illegal, hindi na po namin namomonitor yon, Your Honor.
Sige. Okay, PCSO. So, paano ginagawa nyo sa ganitong klase ng problema? Na kung saan dito, alam mo, dito kayo nananakawan ng bilyon-bilyon, ha? Ha?
Mayroon pong guaranteed monthly retail receipts yung aming STL.
Ano, merong ano?
Guaranteed monthly retail receipts na
Oo, yan. Yan yung napag-usapan natin sa committee on, ano, kumbaga, nakaasa kayo doon sa monthly na binibigay. So, hindi nyo na tinitignan kung ginagawang illegal o legal yung pinapasok na pera.
Opo.
As long as nag-guaranteed kayo sa perang matatanggap nyo, that's it and that's all.
Opo.
Ay, naku po.
Mr. Chairman, Mr. Chairman.
Asan ang moral fiber nyo? PCSO.
Sir, <laughs> siguro baka sa law enforcement agency na po siguro yun.
Ha? Pati di nyo tulungan yung ating mga PNP.
Di naman
You have to have a guidelines and policy to check yung Mismong sugal na binibigyan nyo ng prangkisa.
Mr. Chairman.
Hindi po, hindi laging pera na lang nasa isip nyo. Di ba?
Basta po, eh, legal sa amin sila. Kasi sila yung aming authorized STL.
No, what we're trying to say right now, right here, that your policy is not good. Bakit? Eh kasi, basta nakatanggap kayo ng pera, kahit sa illegal yan, tatanggapin namin. That's it? Yes or no?
Sorry po, hindi na namin alam na illegal. Basta po sila ay STL agent namin.
Yun na nga eh, hindi nyo alam na illegal eh. Can you kindly, Mr. Chair, invite natin yung ano, sino ang PCSO chairman ngayon?
Chairman, Junie Cua po.
Si Mel Robles? Sige, we'll be inviting them over to find out the policy regarding din sa binibigay na pera na hindi kahit na sa manggaling yung binibigay as long as the natanggap na nila, that's it and that's all. Di ba?
Mr. Chair.
Oh, yes, NBI. Then, Mr. Erwin Tulfo, Congressman Erwin. So, si Attorney Santiago, please.
Yes, sir. Mention ko lang, sir, si GM Mel Robles, sir. Pinatawag po kami sa opisina niya. Ito po yung diniscuss niya precisely. Yung meron nga pong legal at meron yung illegal. Nag-operate po kami dito po sa may Stop and Shop sa Manila. So, ang nangyari po kasi, merong legal, a few steps away, yung illegal. Ang nangyayari, yung legal nakasara. So, bali, parang ituturo, doon yung isa. So, yung mga bettors, lumalabas, doon sila lahat pumupusta, sir.
Sa illegal.
Sa illegal. So, na-operate naman natin yun, sir. At pending pa rin siya. At doon na nga, meron nga pong tumatawag. At kilala naman po dito yung sinasabi na pinaka-operator, kulang lang po talaga sa ebidensya. Ngayon po, nabanggit po ni Congressman Tulfo na wala po nakakasuhan ng malaking tao, public official. Maganda rin po dito sa amendment ng batas, hindi lang po yung penalty, pati po yung pagpapalakas ng investigasyon. Halimbawa po, ipasok natin dito yung technical aspect na para masama sa ebidensya at mapatibay. Kasi ngayon po, hindi naman talaga yung mga malalaking tao, hindi mo talaga makita yung involvement nila unless meron po tayong technical aspect. At makikita po dito lahat ng high-ranking public officials na sumasawsaw dito, makakasuhan po natin, sir.
So now, it is confirmed, no? Nako-confirm na natin that yung kinukuha sa mga betting station ay binibiyak at dinadala sa illegal. At sino ang mga nagdadala sa illegal?
Chairman.
Yan ang mga tanong eh. At now I realize that really, yung pinag-uusapan namin kanina ni Congressman Acop, from the betting station, which is allowed by the PCSO, and because the policy of the PCSO is kahit sa legal yan at illegal, tanggapin natin, di ba? At pagkatapos, pagdating <laughs> ng mga kinubra nila, doon nila hinahati. And now it is being confirmed by the, you are from NBI.
Yes, sir.
From NBI.
Chairman.
So, okay. Sige, Congressman Paduano, please.
Anyway, Chairman, ito lang, actually yung the situation that was mentioned by the NBI, yun yung sinasabi ko eh. Kasi PCSO, kailangan talaga sa guidelines nyo, you review and amend your guidelines. Dapat only those betting stations recognized by PCSO at the same time, may business permit ng LGU. Problema yan ng pulis. How can they act on it kung mismo ang PCSO, parang short of saying is, you're coddling illegal bettors and illegal betting stations. Dapat sa guidelines yung malinaw na only those betting stations recognized by PCSO, at the same time, they should provide a business permit. Kasi, pag wala business permit, just like what the NBI has mentioned, ito yung legal, ito yung illegal, sarado, bukas to, eh, what can the police do?
Yes, oh.
Pero kung walang business permit, pwede nila doon nila idaan. Hulihin, pasara. Alam naman natin yan na ano eh, na by bookies eh. Di ba? Ang bookies ito, eh, siyempre, yung bookies ito yung legal. Legal daw dahil may mga IDs, may mga certificate, blah, blah, et cetera, et cetera. Pero, percentage of that, smaller percentage, remitted to the PCSO, pero yung malaking porsyento, binabangkahan nila. Ayun naman talaga ang totoo, madam, di ba? PCSO. And you cannot just point your finger to the police. In the first place, kayo po may problema. Tingnan mo, NBI na mismo. Bakit hindi makagalaw? Dahil may problema, for example, isang guideline siya dapat, only those na nagtataya, nagpapataya, na may ID mismo, yun lang dapat ang legal. Hindi yun after apprehension ng police, saka lalabas yung certification. Ganon din yung mga betting station. Pagpasok ng police, illegal, lalabas yung ano, certification. And you allow it. Dapat ayusin na yan yung guidelines nyo. Hindi pwede na after apprehension, saka lalabas yung certification at mga IDs.
PCSO.
PCSO.
PCSO, can you reply? <clears throat>
Eh, nahirapan. You're pointing your finger to the PNP, pero nahirapan din police natin. Well, in fact, ang NBI nga, problema na, hindi na nila magalawan dahil lalabas na naman yung certification ng betting station.
Question, Congressman Paduano, if I may, no? <clears throat> Why did you come out with that kind of policy wherein all the operators of the, ano ba yan, STL, ay binibigyan nyo sila ng parang mandato na sa loob ng isang buwan, kailangan ito ibibigay nyo sa amin. And we know, we don't care kung ito ay nanggaling sa legal o illegal. Why do you have to come out with that kind of policy? Ako sa tingin ko yung policy niyan, ano eh, bulok yan. Di ba parang bang sinabi mo, ito bibigay mo sa akin, kahit kunin mo yan sa illegal, wala akong pakialam. As long as binibigyan mo kami. How did you come out with that kind of policy?
Mr.
PCSO.
Sir, bali po sa operations kami, pwede pong sumagot siguro yung STL core group namin. Sila po nung
Hindi, tanong ko sa iyo, paano kayo nag-come out sa ganyang policy? Sino ang gumawa ng policy niyan?
based on dati pa po, nung since the start po, based on the voting population.
Kailan ginawa ang policy niyan? Panahon nino?
Yung 2006 pa po, nung nag-start po.
2006, ganyan na? Nagbibigay na sila talaga ng ganitong klase ng ano?
Opo.
Oh my goodness.
Mr. Chair.
Congressman Erwin Tulfo, then Congressman Gomez.
Mr. Chair, yun po kasi yung dikta ng mga may hawak ng franchise. If you remember, kasagsagan ng jueteng, gusto nating illegalize ang jueteng. So, anong nangyari doon, ginawang franchise, ginawang STL kuno. If you look at the list of PCSO, Mr. Chair, tignan mo kung sino ang mga may hawak ng franchise. Hindi ko na babanggitin. Baka malaglag yung mata mo. Dahil yung mga nag-operate ng illegal na jueteng, sila din ang may franchise. And of course, definitely it's beyond the control of PCSO then in fairness po to them, nilagay daw po nila yon because I did that story when I was a journalist. Nilagay niyo para safety measure kasi yung isang franchisee, yung may hawak ng franchise, Mr. Chair, idideklara lang sa PCSO na kumita lang siya ng 50,000 ng buwan na yon. So naglagay sila ng limit ng cap. At least ito ang ibigay mo. Hindi nga po maganda pero eh kasi wala talaga matanggap ang gobyerno. Pangalawa, Mr. Chair, ito, hirap na hirap ang pulis natin, NBI. Paano? Yung may ID, sir, dalawa ang kanyang <laughs> hawak na taya. Ito, ire-remit niya. Because yung STL operator, eh, siya rin nagpapatakbo ng illegal. Ire-remit niya yung malaki dito sa illegal, konti lang ire-remit sa PCSO. Pero pag tumama, PCSO magbabayad. That is what is going on, Mr. Chair.
Oh my goodness.
Mr. Chair.
Congressman Gomez and then Congressman Acop.
Mr. Chair, regarding sa quota ng PCSO, all of their transactions are electronically transmitted. Ibig sabihin nito, Mr. Chair, lahat ng transactions nila are supposed to be recorded. Correct? Tama ho ba? Electronic na ang gamit ninyo, di ba?
Hindi po.
Hindi pa rin?
Opo, nagpapataya sila sa ano, papel.
So, paano yung daily ninyo na reporting sa PCSO? Hindi ba nagsasara kayo ng gabi na alas 8 para i-report na yun?
Yun po, bali from the authorized agent corporation, sila po yung nagsasubmit ng sales.
Then from those <clears throat> electronic transactions, dapat makita na natin kaagad kung ilan yung pumapasok sa kanila na pondo.
Daily po, meron silang daily sales report.
Oh, tapos meron pa kayong cap, ganun ba?
Opo, at the end of the month, ito total po namin kung na-meet nila yung kanilang monthly.
So kung sobra,
Bo, parang nire-reflect din. Actual sales, yun po yung nire-record.
Hindi, kaya nga. Eh, sabi niyo kasi sinabi mo kasi may cap eh. So pag sumobra yung taya na legal, kanila na yon.
Opo. Opo.
Pwedeng.
Hindi po. Basta kung anong dineclare nila sa PCSO, yun na po ang nire-record ng PCSO.
So in short, wala akong nagsasubmit na negative.
Well, hindi po dapat negative.
Hindi. So walang nagsasubmit.
Wala po.
No, kasi sobra-sobra.
Dapat sobra.
Oo.
Opo.
Eh, yun ang problema, Mr. Chair. Dapat nare-reconcile nila yung digital transactions nila based on that.
Mr. Chair, if I may add after Congressman Gomez.
Congressman Acop, it's okay for you to yield for a while to Congressman Erwin Tulfo.
I will just add, Mr. Chair, sa sinasabi ni Congressman Gomez, tama po yun. Hindi po sila, ika nga, may mga instances na hindi sila digitalized. Pero as per my conversation with the GM a couple of weeks ago, and I did my interviews over the radio, in fairness naman, they're doing something about it. Kaso nga, Mr. Chair, paano kung mismo yung may hawak ng <laughs> franchise ang gustong gumawa ng kalokohan at wala pa silang safety measures sa safety net? So, ang kawawa lagi yung gobyerno. Kasi umaasa lang sila doon sa remittance ng franchisee or ng may hawak ng franchise. Kung ano sasabihin niya, ito lang kinita namin. And that has been a problem since PNoy time pa po yan, Mr. Chair, since PGMA pa. Problema na yan, hindi mo talaga makita yung record kung magkano ang income nung may hawak ng franchise because tinatago niya. Ipapalabas niya lang yung gusto niya para maliit ang ibabayad niya sa PCSO, maliit ang ibabayad niya sa tax. Pero in reality, millions. Dahil kagaya niya, Mr. Chair, tumatakbo yung kabo, yung kolektor talaga na may ID na sinasabi ni PNP. Paano niya huhulihin? Eh sasabihin niya, may ID ako, yung pala, nangongolekta rin siya ng jueteng. Eh hindi naman niya idideklara yon. Mas malaki po ang kinikita kasi sa jueteng. Konti lang nire-remit sa STL, sa PCSO. Pag tumama po, PCSO ang magbabayad.
Kaya nga. So, Madam, will you confirm na tama yung sinasabi ng mga congressman dito?
Hindi <laughs> naman po kayong tamang ano, mag-reason po.
Tama?
Kasi basta sa operations lang po kami, yun lang yung sinusunod namin. Kung ano yung approve sa kanila,
But of course, the board of the PCSO can change the policy, di ba?
ay, ayun po.
With regards to the ano, no, operation ng STL, no? Di ba? Kaya naman, di ba?
Opo.
So we'll be inviting all the board members.
Mr. Chair,
Yes, Congressman Acop, please.
just to follow up that issue, this issue was taken up by the Committee on Public Accounts during the incumbency of the Honorable Danny Suarez. And iha, nasaan na si Madam Gabuyo?
May previous commitment po, kaya hindi naka-attend.
Oh, kasi siya ang naalaala ko na sumasagot sa mga katanungan namin noon eh.
Dapat siya po talaga yung attend ngayon. Opo.
At anyway, nagkaayos na ba yung inyong chairman at saka yung kwan? Presidente ninyo?
Di po namin alam yan. <laughs>
Ah, nagsisinungaling kaya yata, iha.
Di naman po. Di talaga, siyempre po.
Ibig mo sabihin, kayo ang nandun, hindi nyo alam na may sigalot sila?
Personal ano.
Samantalang kami na nandito sa Kongreso, alam namin na may sigalot. Sagutin mo ako, iha. At baga ng tama.
Di ko po, sir, personally po, hindi ko alam yung kung anong ano meron po sila.
Officially, sige.
Officially, wala naman po kaming ano, kasi kami sa GM lang naman po kami eh.
Okay.
Wala po kaming ano sa chairman's office.
Noong bang investigasyon nung panahon ni Honorable Suarez, nasaan po kayo?
Di po ako nag-a-attend.
Hindi, nasaan po kayo? Anong opisina po kayo?
Baka po, sa STBR po, Southern Tagalog and Bicol Region
Na STL.
Department po ako.
STL, Operations.
Sa lang po, may Lotto, may STL.
Okay, sige. Hindi ba totoo yung sinabi ni Honorable Erwin Tulfo na yung mga dating operator ng jueteng, sila na rin ang may hawak na ibang franchises ng lotto operations? Would you know that?
Eh para pong sabi nila yung dating mga jueteng, yun ang illegal, ngayon nilegalize ng PCSO.
Yes. At totoo rin po ba na sila po ang may hawak ng iba-ibang franchises sa iba't ibang lugar ng ating bansa?
Di ko naman po makilala ang mga may-ari.
Pakisagot nyo lang po yung akin. Hindi ko naman tinatanong kung kakilala po nyo sila eh.
Hindi ko po ano, I'm not privy to that po, sir.
Mr. Chair, may I request that the head of the operations department, insofar as STL operations are concerned, be invited kasi hindi alam nitong ating resource person yung aking sagot sa aking mga katanungan eh.
Okay, we will be inviting the COMSEC is hereby directed to invite the operation office of the PCSO with regards to the query of Vice Chairman Acop. Go ahead.
Thank you, Mr. Chair. Yung pong pinakita ni Chairman Dan Fernandez na pinagpliplisan ng betting, authorized ba yun according to your circular?
Pwede pong i-check, meron kaming authorized stations.
Hindi yung mag-isa na tao nakaupo lang doon.
May authorized stations po kami, may approved authorized stations.
Kaya nga, according to your circular, may betting stations kayo dapat.
Opo.
Official betting stations. At may mga tauhan kayo na iikot with the proper identification para kumuha ng mga pusta. Di po ba? Yun ang inyong circular eh.
Parang di na po.
Ha?
<clears throat>
O hindi mo alam yung ito?
Hindi. Nag-inspect po.
2020 Small Town Lottery Revised Implementing Rules and Regulations.
In-inspect po ng branch manager ang aming stations.
Hindi nga, hindi po ba tama na dapat meron kayong official betting station?
Opo, meron.
Yes. At meron kayo yung mga tao sa betting station na parang iikot, may ID para kukuha ng pusta, di po ba?
Opo, lahat sila dapat naka-ID at saka naka-uniform.
Yes. Pero dun sa pinakita ni Honorable Dan Fernandez kanina, yung ating chairman, ay may mag-isang tao nakaupo at kumukuha ng mga bets. Yung ba pinapayagan ninyo?
Basta po kung dapat yung station. Pwede pong i-check namin kung approved station.
Hindi po yun ang katanungan ko. Pinapayagan niyo po ba yun?
Hindi naman po ganun ang station eh.
Eh, tinatanong ko po kayo, pinapayagan niyo po ba?
Mayroon kaming... Hindi po dapat.
Hindi dapat. Pero nangyayari kasi may ebidensyang pinapakita yung aming chairman. Diba? Huwag na kayong magtago. Kasi napalabas na lahat ito nung last hearing pa. Diba? Yun ang katotohanan talaga. Yung sinabi ni Honorable Tulfo, katotohanan talaga yun. Kasi the records of the hearing of the Committee on Public Accounts before, naandun. Kung gusto mo, huhukahin ko para ipakita ko sa iyo eh. Diba? Kasi membro rin ako noon dun eh. So huwag nyo na kasing pagtakpan. Alam nyo naman to eh. Kung alam namin, galing naman sa inyo lahat yung ebidensya noong kami nag-hearing eh. Galing sa PCSO. Kasi, ang importante lang sa inyo, yung amount, ano nang tawag nyo ron, doon sa dapat monthly na ibigay ng franchise holder. Oh, yun din ang inaasikaso ng lotto operator.
GMMRR po.
Masatisfy lang niya yon, pero yung iba doon, puro illegal na. Kasi yun din ang problema ng PNP. Kagaya ng sinasabi ni General Lucas. Huhuli nga sila nung kumukuha ng pusta, pero yung operator ng lotto gagawa ng certification na yan ay mga tao namin at legal yung ginagawa. Noon pa nangyayari yan, iha. Oh, if you do not know that, ay hindi ko alam kung saan po kayo nanggaling.
Hindi po, meron din po kaming listahan na pina-furnish sa PNP, sa mga law enforcement agency na mga employee, ay yung mga nagpapataya po ng aming STLAAC.
Oh, sige.
May listahan po.
Papasok na kasi tayo dyan eh. Ginagawa rin excuse ng PNP yun para hindi nila hulihin yung mga kobrador ng jueteng. Galing po ako dun sa kapulisan eh, kaya alam ko po yan.
Yun ang, no, yung katabi mo nga, tumatango eh, totoo. Pero matanong ko po kayo, meron na ba kayong inalisan ng prangkisa dahil sa pagbabiolate ng inyong circular?
Sino ba? Parang may mga nata-terminate naman po kami.
Ano ang dahilan?
Yung iba sa... Meron na ba sa atin?
Oh, eh,
Wala naman.
I do not know, Mr. Chair, whether the resource persons from PCSO are the proper persons who would answer the questions propounded by this representative.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Dandy Buyagapay, dapat lagyan ng barcode ang ID ng legal para mahuli yung mga iligal na gamblers. Pahayag naman ni Yakong, nakakatakot ang gobyerno natin, sobra-sobra ang mga iligal pero walang napaparusahan. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Johnny Dawadaw, milyones ang lagay dyan mula sa LGU at PD, malaking halaga ang napupunta sa kanila. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.